Uh, force dahil uh, pinsan siya ng Pangulo. Uh, speaker siya.
Hmm.
Uh, at kung speaker siya, meron siyang uh, meron siyang twenty-eight billion na hawak-hawak, no? Um, so makapangyarihan. Uh, pero ang speaker ba nananalo sa history ng ating politika? Wala pa pong speaker na tumakbong presidente na nanalo. Uh, pangalawa ho, wala naman ho sa balota ang vice presidente sa twenty twenty-five.
Tama, tama po.
Wala nga partido. Uh, ba- bakit nyo gustong durugin?
Mm.
Hindi naman siya kalaban sa twenty twenty-five. Ngayon, kung ang parang sinasabi nyo ay, di sige, nandiyan ka, uh, wag kang sumali sa amin sa kampanya sa twenty twenty-five, ay, hindi naman ho nag-o-offer rin ang Vice President. And kung titingnan nyo in the past one and a half years, at during cabinet meetings, tahimik lang si Vice Presidente. Kung hindi tanungin, hindi siya magsasagot. Kung hindi bigyan ng task, hindi niya tatanggapin. Kaya sabi ko, ba- bakit nagkaganon? Samantalang maganda naman yung samahan nung nagsimula sa kampanya. Um, di, wala ho akong masasagot doon.
Hmm.
Ang, ang akin lamang, tinitingnan ko yung mga galaw ng mga tao na mukhang may pinupunto sa dulo. Nung una ho yan, ang pinangangalandakan sampung ahensya, no? Uh, nagulat na lang tayo kahapon nung nag-release ang yung small committee ng lima.
Mm. Okey.
Um, medyo nakakagulat ho yan kasi kunyari dun sa aspeto ng D I C T, meron ho tayong data leak uh, ng, ng PhilHealth at saka ng uh, P S A.
Mm. Yes. Nangyari sa PhilHealth.
Tapos itong araw na ito may isa pang ahensya eh, hindi lang nila sinasabi. So, kailangan ho ng D I C T ang pondong confidential and intelligence. Kasi ang cybersecurity ay isang bagay ng signal intelligence o SIGINT, no?
Mm, mm.
Uh, ang D F A ho, kailangan nila ng contingency, uh, ng confidential and intelligence kasi nagkalat ho ang Pilipino sa buong globally.
Mundo, mm.
So, pag nagkaroon ng problema dyan, katulad na nangyayari sa Israel, may gustong umuwi, saan ka dudukot ng pondo?
Mm, ng mabilisan.
Uh, pag nagkaganon sa D F A po, no?
Mm. Hmm.
Um, yung isang sinabi ang D A. Uh, ang, uh, alam na alam mo natin ang problema sa D A, smuggling.
Mm.
Uh, so paano mo tutugunan yung aspeto ng smuggling kung wala kang intelligence fund? Ngayon, yung, yung DepEd, uh, yan naman po ay bumabase sa uh, basic education. So, yung recruitment to the indoctrination, uh, nakikita po natin dyan, karamihan ng na, uh, nare-recruit galing sa grade ten to twelve o yung magtra-transition sa college.
Mhm, mm.
Ah, kung wala po tayo niyaan, paano, lalo na yung sa tinatawag na ah, la, last ah, mile ah, schools. Ang last mile schools po, yung pong nasa bulubundukin, yung tatawid ka pa ng tubig para ma- mapuntahan mo yan. So paglayo mo sa Metro Manila, pag kailangan ng ah, pondo para dyan. Um, yung O V P po, ah, sa mandato kasi po ng O V P, ah, second, ano siya, um, spare. Eh, sinasabi, spare lang naman yan. Ba't mo bibigyan? Ang problema po, yung spare, binigyan ng trabaho ng ah, N T F L C A C na tungkol sa terorismo.
Mm, co-chair, mm.
Oo. At saka binigyan pa siya ng isang trabaho na ah, yung tungkol dun sa pagre-representa sa Pilipinas tungkol sa edukasyon sa Innotech, no?
Mm. And of course, Secretary of DepEd also.
Ah, ah, secretary, opo, no?
Mm.
So makikita mo, hindi lang siya spare. Ah, kasi kung hindi binigyan ng additional load ang Vice Presidente, pwede nating sabihin, ay, ba't mo yan gagamitin? Saan mo yan gagamitin?
Mhm.
Pero frontline ho yun eh. One of the biggest uh, uh, agencies, uh, bureaucracy, agency in the bureaucracy is DepEd. Ah, pati ho sa saligang batas natin, ang sinasabi, dapat ang number one na bibigyan mo ng pondo, DepEd, no? Uh, so yung kalagahan ng edukasyon na andon.
Mhm.
So mahihirapan po tayo kung uh, walang uh, confidential and intelligence fund, lalong-lalo na uh, dun sa usaping recruitment uh, sa mga eskwelahan at uh, yung pagpapatingin rin sa mga listahan ng mga teachers na nagtuturo sa mga bata. So makikita mo, uh, holistic yung sa DepEd eh. Um, mahirap ho na sa basic education, hindi natin proprotektahan ang ating mga uh, kabataan. Uh, tatandaan po nyo sa basic education, parens patria. Ang eskwelahan parang parang magulang, no?
Mhm, mm.
Parang second uh, na magulang.
Yes, yes.
So pag pag may nawala, nag-aksidente, may sumabog, may nagtapon ng kung ano, anong gagawin ng ng kalihim ng edukasyon uh, la, para tugunan yung mga hinaing ng superintendent at principal? Um, so dapat po kasi tingnan natin sa malakihang bagay in terms of ano ba yung domestic needs ng ating bansa.
Mhm. Yung kalagayan ano, mismo dito sa Pilipinas. Okey.
Opo.
Actually, um, yung having said that yung sinasabi niyo, so do you think kasi marami talagang gumagamit ng comparison 'no, yung sa Vice President naman daw noon, kay V P Leni, wala namang mga ganyan daw na kailangan na funds. But yung sinabi niyo nga kanina, it's a different matter. So are you ang sinasabi niyo, you cannot compare two because may binigay na responsibilidad sa isa sa Vice President ngayon.
Ma- ma'am, ma'am, ang Yes, ma'am. At ang isang bagay pa na kailangan natin tingnan kung bakit magkaiba, Ay, yung dati hong administrasyon, ang Pangulo ay sa isang partido, uh, si Vice President Leni Robredo sa isang partido.
Yun yun, okey. Magkahiwalay. Mm.
Uh, si Vice President, yun yung current sa partido ni Pre- President uh, Aquino, at si um, President uh, Duterte ay challenger.
Yes.
So makikita mo, hindi sila magkasama.
Mm.
Uh, nagkaroon lang tayo ng magkasamang partido nung panahon ni Gloria Macapagal Arroyo at ni KABAYAN.
Mm. Yes.
Uh, and then talagang split ticket. Bumalik lang ho ulit tayo na magkasama, ito pong kay Presidente Marcos at kay Vice Presidente Duterte. So magkaibang magkaiba, hindi ho nyo pwedeng uh, ikumpara.
Hmm, dalawa 'no, okey. You cited already yung mga bakit kailangan ng confidential funds lalo nung mga ito 'no, yung lima na I think kinagulat ninyo, <laughs> ibig sabihin ang talagang completely zero. Because nga as you said, Department of Education lumalaban sa mga katulad 'no, sa recruitment na sinasabi niyo kanina 'no.
Mm.
Tapos yung, ah, D I C T, napaka-recent nitong, ah, Medusa na ransomware, ah, syndicate na tinatawag actually, uh, cyber attack or cyber terrorist <laughs> ano na yan, act ano.
Mm. Mm.
Tapos may Department of Agriculture, you said nga the smuggling, it's needed, no? And the Department of Foreign Affairs, recent, what's happening to Israel. At syempre sa geopolitics pang iba. Okay, now, kung sakali na ito ay iaangat pa to sa Senado, then bicam, ano?
Mm.
Kung sakali na tuloy-tuloy ito, um, uh, Mister Quijano, na tuloy-tuloy siya. Maganda yung may nagtanong sa akin noon eh. Ang sabi niya, lahat ng nangyayari sa eskwela, let's say doon muna tayo, recruitment, pag ang anak ko ba na-recruit, napunta sa bundok, di ba sisisihin daw nila agad, will be the school.
Yeah.
Tapos sinabi rin nung, sinabi rin niya, like sa mga fraternities, yung mga nangyayari, minsan outside of school yan.
Tama po yun. Mm, mm.
Pero nakita naman <laughs> natin doon sa, di ba, sa Senado, nadiin ang eskwelahan doon.
Mm, mm.
Hindi ba? So, yun yung isa na w-, ano ang pwede ngayon sagutin ng upper and lower house sa ganong klaseng tanong. Sino ngayon ang dapat sisihin ng mamamayan kung may mangyari sa loob ng ahensya na inaasahan ng tao na alagaan mo?
Um, Ma'am, alam mo, maganda yung tanong mo, no?
Mm.
Uh, kung pupunta ka sa pribado o sa pampublikong eskwelahan, doon na lang sa C C T V. Hindi dati kailangan ng infrastructure ng eskwelahan ng isang C C T V.
Mm-mm.
Pero minomonitor pagpasok, meron I D, di ba? So, so yung mga yon, additional cost yun. Sa pampublikong eskwelahan, napakahirap po. Eh, ako po yung naging presidente ng Universidad de Manila, isang local university. Uh, um, Pag nagkaroon ng rally sa paa ng Quiapo uh, Bridge, uh, nagpunta sa amin, katabi kami ng L R T, uh, pag may nagtapon ng bomba sa aming bakod, kasi we share the same fence as L R T, ako ho ang sisisihin doon. Uh, ano ho ngayon ang protection ko at protection ng institusyon uh, kung wala kaming ma- ma- mapupuntahang pondo para lang may madukot kami para magpatayo tayo ng C C T V, uh, tingnan natin sa mga classroom kung tama ang tinuturo, ha?
Mm, mm, mm. Mm. Mm.
Uh, tingnan natin kung saan pumupunta ang mga bata pag break nila. Tingnan natin kung sino yung mga nagtitinda sa paligid ng
Mm.